Ang daming langgam, guys. Hindi ako makatulog. Ayan, gumagapang siya sa paa ko. Sa kumot ko. Pakadaming langgam.
Basta balik kayo pa. Di ba, Be? Oh, di ba, Ming? Kay Ate Kulot yung sinabi mo.
Tingnan mo, ang dami langgam, oh.
Di ba, yung kay Ate Kulot, nagbayad ako nung sinabi mo?
Oo.
Nagbayad ako. Pumunta ako.
Tama na kasi yung pangpanlalaki nyo na yan. Hindi na ako nakabuking, puro utang na. Diyos.